but may password ng cellphone na ito? MJ, may mga transaction ako na di mo muna dapat malaman. Transaction? O baka may ginagawa ka ng kalokohan? MJ, huwag ka na magtatanong ng baka di mo magustuhan yung sagot, ha? Kaya sa susunod, huwag mong gagalawin yung cellphone ko. binata ko Right niya po. Salitranya ko pala. O, render, magulang mo bi po, sir. Pwede, sige. Eh. Ba't na, uh, na po desisyon niyo na. Dapat na pag-usapan niyo na. Eh, 'yung nga po, tie, tie. Sinabi ko naman din po kay Alfred 'yung sitwasyon natin dito. Eh, dahil nga po, ano, buntis po ako pinag-usapan po namin dalawa, wag pwede, tumito lang po muna kami. Okay lang po ba sa inyo? Eh, kung ko naman tatanoy mo, bilang ama mo, wala naman problema sa akin na. Hindi uh, na natin maalis yan eh. Importante, hindi sisyon kayo na ituloy yan, dahil biyaya yan, sa uh, salamat kung napag-usapan niyo kung ano yung sitwasyon natin dito. Eh, sir, ma'am, oh, sigurado po ba kayo na uh, okay lang po sa inyo? Oo, oh, Alfred, hindi kami katulad ng ibang magulang dyan na sa ganyang edad, pangihimasukang pindamdamin na anak, ah uh, kailangan sila pa masunod. Hindi kami ganun. Kung sino yung mamahalin ang anak namin, mamahalin din namin. Ako po, sir. Marami salamat po talaga. Eh, sabi ko nga po kay MG kahit magpakasal muna po kami, para di po nakakaya sa inyo. Eh, kaya lang po, sabi niya, masunahin daw po muna namin yung bata. Kung gastusin po. Oo. Oh, para sa amin, hindi mo kailangan isipin yun. Uh, ulitin ko, hindi kami katulad ng ibang magulang na Iisipin pa yung mga kapitbahay, iisipin pa yung mga pamilyang hindi ka sundo na yung anak mo na buntis nagsama, hindi kami gano'n Alfred, wala kang iisipin gano'n. Saka masaya lang kami na pinanagutan ko si Emily. Love. No. Love. No. Oo. Oh. Ano ba yun? Nahuli ko na yung tulog eh. Pasensya ka na love. Eh, di ba? Check up ko bukas. At rest day mo din naman. Pwede bang pagtapos ng check up, punta naman tayo sa park para makalakad-lakad rin ako. Ang um, lakad-lakad? Pasyal, alam mo naman pag rest ko, gusto ko matulog lang, di ba? Ayan, yung wallet ko. Kumuha ka ng pera. Kahit yung malibo mo. Ipasama ka na lang kay nanay. MJ naman. Pag nakikita mo nakakatulog na ako, ano na akong gigisingin? Ang hirap maulin ng tulog eh. Sige, love. Pasensya ka na. Sabihan ko na lang si nanay. Ba't may password ng cellphone na ito? Hoy! Ang ginagawa mo cellphone ko? Bakit, Alfred? Kailan pa naging bawal na galawin ko yung cellphone mo? Sinabihan na kita, di ba? Sinabihan? Bakit hindi ako yun! MJ naman! Galing ako sa trabaho, Pagod na pagod ako. Ano na naman ba yun? Eh kung wala akong tinatago dyan sa cellphone mo, bakit ka naglalagay ng password? MJ, may mga transaksyon ako na di mo muna dapat malaman. Transaksyon? O baka may ginagawa ka ng kalokohan? MJ, huwag ka na magtatanong ng baka di mo magustuhan yung sagot, ha? Kaya sa susunod, huwag mong gagalawin yung cellphone ko. Fred. nasin ka na naman. Ano pang ginagawa mo sa buhay mo? Buti nga, inuwian pa kita eh. Tabi nga dyan. Nabahan mo yung ko ah. Wala akong gagamitin bukas. Ah, uh, love, ano uh, oras uh, uwi mo ngayong gabi? Para sabay na tayo kumain. Oo oh, nga pala. Oo oh, mo na ako makauwi mamaya gabi. Mga mo na gabi. Gabi. Si gabi. ng boss importante. yung mo um, <sighs> Oh, ba't tinumaga ka na naman ng uwi? Yan na naman tayo sa checkpoint eh. Yan na naman tayo sa checkpoint eh. Na okay. sa checkpoint, eh. Na oh. Checkpoint. oh, to pera. Oh, to Ano na ang kausapin? Pagod ako. Ano kausapin? Love. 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 Baka pwede na lang tayo mag-usap. Pwede na tayo mag-usap. Mag mag Yan, naman, MG. Yan naman, MG. -ulit -ulit ka na naman, MJ. Yan ka na naman, MJ. Paulit-ulit ka na lang sa tanong mo. Paulit-ulit ka na lang sa tanong mo. Magsinagot ka naman. Sinag Di ka maniwala. Love, ano ba nangyayari sa atin? Nahihirapan na kasi ako sa sitwasyon na ako. MJ! Hanggat ako nagpapalamon sa inyo dito, ngagpapan. wala kang karapatan para itanong kung saan ako nagagaling. Buto nga inuwi ang pakit eh. Anak. Anak. Tawarin mo ako sa gagawin ko. Hindi <sniffs> ko na kaya. Panginoon. Panginoon. Ang tawad po. Ang tawad po. Hindi ko na po talaga kaya. Hindi ko na po nyo. Kausapin nyo nga yun, tay. Ewan ko ba dyan? Nababaliw na nata yan eh. Ilang buwan na yan ganyan. Ano ba nangyayari yun, Jay, ha? Inyemas kayo. Bis oras ng gabi. Ano nangyari? Ay, po ako sa inyo. Hindi ko na kaya yun. Tumayo ka. Ano pa nangyari? Ano pa nangyari? Tumayo ka. Ano ba nangyari? Ha? Alfred, ano ba yan? Di ko nga po alam kung ano drama niyang anak mo eh. Kaya minsan di na ako nauwi eh. Ano ba yung NJ? Ha? Bataan mo si Masya Alfred ganing trabaho. Ano? Nay. Nay. Lahat po nang pinapakita niya sa inyo. Lahat ka balik Anong kabaligtaran, MJ? Ay. Ibig mo sabihin, anak. Ano ba nangyari Alfred? Kaya minsan hindi ako nagkakamali nagbibingi binihan na lang ako Pati nanay niyo Minsan minumura mo siya kahit nandiyan kami Pero sinasabi niya sa amin Nagkukintuwa lang kayo Ano ba katotohanan Alfred? Kasi nga nababaliw na yung anak mo Hindi ako ang nababaliw Ikaw ang nababaliw sa ibang babae Hindi eh, mas Alfred, totoo ba yan? Pagkatapos na lahat, pakikisama namin sa'yo dito, tinanggap ka namin. Ha? Anong ginagawa mo sa anak ko? At sa magiging anak nyo, Alfred? Ako, kahit minsan gusto mo sa lahat kausapin. Pero pa magsasalita sa akin ng anak ko na wala kayong problema, mabilis kong pinapaniwalaan. Ngayon, ito nangyayari sa inyo. Sa tingin mo, matutuwa pa kami? Sabi na nga ba, malakas ang pakiramdam ko kung minsan. Pero inaantay ko si MJ na magsalita sa akin. Tapos ganito pala yung ginaganti mo sa anak ko. Hindi e pa piliin niyo yung anak niyo. Ano yan? tutulong tulungan niyo ako? Pagkatapos lahat ng tulong at pera ang binigay ko sa inyo? Pera? Alfred? Tulong? Sandali lang ha. Pera? Ito ba? Ha? Inaktak mo sa baga mo yan. Ha? Tinanggap ka namin dito dahil mahal ka ng anak namin. Kung inaakala mo na sa bawat bigay mo ng pera sa amin, inagastos lang namin kung saan saan, nagkakamali ka. Walang labis, walang kulang yung binigay mong pera sa amin. Kung alam ko lang na may buntot, pangil at sungay ka, una pa lang, sana kahit nirarayuma ako, kahit sumasakit ang galugod ko. Sana, ako na lang pala ang humampas sa ulo mo. Wow, ay sa drama. So ano, gano'n na lang yon. Sige, NJ. Mamili ka ngayon. Tay, mas gusto ko pong buhayin mag-isang anak ko. Kaya sa lumabas ng anak ko, na mismong tatay niya ang papatakan niya. So narinig mo na Layas Bago pa ako magpatawag ng polis Mukhang piliting gumawa Na hindi magugustuhan Alfred Umalis ka na Okay <laughs> Magsama-sama kayo Oh,